Eh, ba't parang hindi ka naman masaya? Sumakses ka ulit, ah. Nakakaaliw nga yung, yung semplang video ni Jade.
Masaya naman, Flor. Tsaka masarap naman sa pakiramdam na unti-unti nang nayayanig si Jade. Pero parang hindi kasi kompleto yung saya kapag wala si nanay. May nakita kasi ako matanda kanina. Akala ko siya. Masyado ata ako nag-focus kay Jade. Nakalimutan ko na si nanay.
Ano ka ba? Eh, maiintindihan ka naman ni Aling Ligaya. At saka sigurado ako kung nandito yun, sasabihin niya ituloy mo lang yung pagbawi mo kay Mookie. Go lang.
Yun talaga ang gagawin ni nanay. Pag nakuha ko ang anak ko, sabay namin hahanapin si nanay.
Yan. Yan ang gawin mong motivation. Yung pagkamiss mo kay Aling Ligaya para mas mapabilis yung pagpuksa mo sa First Lady ng Kadiliman. <laughs>
Lagi naman, Flor. Silang dalawa ni Mookie ang inspirasyon ko. Gusto ko mabuo ulit kami tatlong pamilya.
Di ba? <laughs>
Flor?
Ay! Ay, ma'am! Ay, pa- pauwi na po ako.
May kailangan ako sa'yo.
Ay, ano po yun, ma'am?
Si Emma.
Ay, naku.
Alam mo kung nasan siya, di ba?
Ay, naku, ma'am. Hindi po. Matagal na po kami hindi nagkikita, ma'am.
Ikaw naman, Flor.
<laughs> Ma'am, wal...
I know you know where Emma is.
Ma'am, ano po pinagsasabi niyo? Hindi ko po alam, ma'am.
So tell me, nasan si Emma?
Ay, naku, ma'am, wala po talaga akong alam po.
Huwag mo siyang pagtakpan.
Ma'am!
Alam kong alam mo kung nasaan si Emma.
Ma'am, hindi ko po talaga alam, ma'am.
Huwag kang maniwala. Sinungaling yan. Sinungaling. Huwag kang maniwala. Huwag kang maniwala. Pwede ba huwag kang magsinungaling?
Ma'am!
Tinanggap kita dito, Flor, because I want to trust you. So, katiwa-tiwala ka ba talaga?
Eh, ma'am, promise po.
Nasaan si Emma?
Naku, ma'am, hindi ko po talaga...
Hindi ka ba aamin?
Ma'am, hindi ko po talaga alam, ma'am. Nasasaktan po ako, ma'am. Ma'am, tama na po, ma'am.
Tell me where Emma is.
Ma'am, wala po talaga akong alam, ma'am. Tama na po, ma'am.
Tita Jade! Tita Jade!
Mookie! Mookie! Tulungan mo ako, Mookie. Nakakatakot siya. Pinipilit niyang alam ko kung nasaan ang mami mo.
Tita Jade! Ah! Tita Jade, ano po bang nangyayari?
Shh! Quiet! Andito si Emma! Naririnig niya tayo.
Tita Jade!
Nandito siya!
Mookie! Mookie!
Emma!
Huwag mo na siyang sundan. Ang delikado eh. Parang, para siyang nagkakasaltik. Para siyang si Ma'am Olive. Kaya huwag na. Dito ka na lang, ha?
Ah, pero ano kayang nangyayari sa kanya? Eh, hindi ko na siya maintindihan, ate.
Hindi ko nga alam eh. Natatakot na nga din ako eh.
Bakit kaya siya nagkakaganyan?
Pasok, pasok. Pasensya ka na sa kalat, ha?
Ang dami namang kandado.
Um, ano kasi, maraming gustong umagaw sa pwesto ko, eh. Upo ka muna. Pasensya ka na, ha? Ah. Um, medyo mukhang marumi pero bagong laba yan.
Salamat.
Gawa ba yun ng anak natin?
Ginagantihan niya ako. Ako ang sinisisi niya kung bakit nasira ang buhay niya.
Ako ang dapat sinisi niya.
Oo. Kasi kung naging mabuti kang asawa, kung naging responsable kang ama, sana may maganda akong pamilya ngayon. Sumama lang ako sa'yo kasi kailangan ko ng tulong.
Lahat gagawin ko para sa'yo, Ligaya. Kahit alam ko, nararamdaman ko, hindi mo ko lubos na pinagkakatiwalaan. Naintindihan ko naman yun. Napakalaki na naging kasalanan ko sa'yo. Didiskarte lang ako ng pagkain. Magbihis ka na.